Ang pagtitiwala sa Diyos ay magdadala sa iyo sa pagkaunawa na ang buhay ay isang paglalakbay sa mga karanasang nagbabago at maaaring magdulot ng pagkabahala. Sa ating patuloy na pagtitiwala sa Diyos, tayo ay matututong sa Kanya magtiwala kahit na sa mga karanasang unang beses mo palang mararanasan. May mga experiences na nakakatakot dahil bago para sa iyo at nandun yung pagsasaalang-alang sa kasalukuyan at yung pag-iisip para sa hinaharap. Doon ka na ba lalagay sa isang sitwasyong sa tingin mo ay okay na kahit alam mong hindi ito ang kalooban ng Diyos? O doon ka ba lalagay sa sitwasyong bago at hindi mo pa kabisado pero maliwanag na kalooban ng Diyos? Sa unfamiliar territory na ito ay mas nararamdaman ng insecurity o pangamba sa sarili dahil sa pagbabago. Parang kahit anong gawin mo ay tila laging kulang ang kakayahan at yan ang mga sangkap na magtutulak sa iyo na sa Diyos lamang manahan. Ano man ang iyong kalagayan, magandang tandaan na sa mga unfamiliar experiences at unfamiliar territories ng buhay ay laging nandyan ang Diyos na maaasahan at laging handang umagapay. Ang sabi ng Bible, dahil sa pananampalataya, sinunod ni Abraham ang utos ng Diyos na pumunta sa lugar na pinangako sa kanya. Umalis siya sa bayan niya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi man familiar ang mga bagong karanasan na pinagdaanan, ay makakaasa tayo na alam ng Diyos ang tamang landas na dapat nating daanan. Kagaya ni Abraham, kahit hindi alam ang patutunguhan, ay sumunod dahil kilala niya ang Diyos na sa kanya ay tumawag at nag-aalaga. Ikaw ba ay nababagabag sa landas na iyong tinatahak? Kung oo, nais kitang ipanalangin. Manalangin tayo. Panginoon, kami po'y nagpapasalamat dahil sa lahat ng pagkakataon, ang agapay, pagmamahal, katapatan at biyaya niyo po ay laan sa amin. Idinadalangin ko po ang aming tagapakinig na marahil sa mga sandaling ito ay nasa unfamiliar experiences or unfamiliar territories ng kanyang buhay. Dalangin ko po na matutunan niya na sa gitna ng ganitong mga pinagdadaanan at karanasan, kayo po ay sapat at kayo po ay tapat at nawa po'y makalabas siya sa sitwasyong ito na merong mas malalim na pagkakilala sa inyo. Iparamdam niyo po sa Kanya ang inyong pag-ibig, iparanas ang iyong presensya at ipakita ang iyong karunungan. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang panahon ng pagtahak sa bagong mga karanasan ay pagkakataon para sa atin upang sa Diyos ay lalong magtiwala. Pero mahalagang alalahanin na ito man ay pagkakataon para ang Diyos sa atin ay lubos na magpahayag at magpakilala. Tiwala lang at asa ka pa. Kung nais niyo pong maipanalangin pa, ay maaari po kayo makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pagpapadala ng message sa page na ito at meron pong makikipag-ugnayan sa inyo. Salamat po.